Wow, mali! Akala ko, sino magsasabi? Nandito pala ang kamag-anak namin.
Sabi naman mo kami punta sa ano.
Morning! Agang gala. Kasama mga chikiting. Asan mga chikiting? Nagpapahangin. Susunod natin yan, dagat naman. Maganda sana, Mabini. Layo nga lang.
Saan ba ano natin? Saan yung Bay walk?
Malayo, banda ron pa. May papasok yun na gano'n. Cut mo na.
Ay, nakasiksik sa bato. Oh.
Akala ko ba magja-jogging kayo? Ba't kayo nag-uusyoso ng tilapia?
Baka makakakuha po kahit walang pamingwit.
Hindi tumalon na lang sa mga bato.
Tatalon ka?
Video mo ulit ako. Bukol-bukol ka niya.
Tatalon ikaw? Ha? Pagod ka na? Ang bilis magliwanag, ano?
Mm-mm.
Oh?
Dito sa mga grid-grid na to, mas madami to.
Mm-mm.
Hindi na nag...
Yun nga lang malalaki.
Oo, ayan, Larry, magdala, mag-ano ka na ng pamingwit.
Ang malalaki, ang malalaki niya nasa ano, nasa gitna.
Mag-ready ka, mamingwit tayo.
May katuya ako dun ng ano.
Kami mamimingwit. Amaze na amaze sila. Ang dami daw.
Dito tayo. Pag mamimingwit, dito ka mag-upo, oh. Ang dami dyan, oh.
Oh. Mag-ready na kayo pamingwit. Mamimingwit tayo. Ah, talagang babalik kami dito.
Yan pala ang bahay nila.
Kami ay mamimingwit. Oh.
Grabe, oh. Hindi lang isang kilo makukuha mo din, eh. Pag nagtiyaga ka.
Ayan, no. <laughs> Sabi mo kay Tita Pe.
Ha?
Tita Pe, huwag na tayong bumili. Mamingwit na lang tayo.
Oo.
Dami nga naman.
Ba't karamihan ni kulay orange?
Ayun yung mga, yun yung nasa baklad.
Kasi yan yung ano, nilalagay yan sa fish cage.
Ay, yung mga nakakawala.
Hmm.
Nilalagay yan sa fish cage. Pag nawala yan, ibig sabihin may butas yung ano, yung cage.
Ah.
Para tanda nila.
Tanda nila yan. Dati may mga fish cage dito. Siguro pinagbawal na.
Bawal, no?
Oo.
Pero may mga ano, floating sila.
Tinanggal na.
Ayan, no, may mga pa.
Ayan, dami oh.
Dami nga. Gilid lang.
Ayan you guys. Ang dami. Ang daming tilapia. Ayun.
Ang malalaki niya, nandiyan banda.
Kitang-kita.
Kitang-kita. Sarap mamingwit.
Mga mangingisda lang
Mamimingwit kami.
Kakainin ng kakainin agad eh.
Gutom na ba agad? Ha?
Ganda doon ako.
Kakainin ng kakainin agad. Dito lang sa sulok na to oh. Hindi ka na aalis.
So, kin <coughs> kinalimutan na ang jogging. Sige, pahinga muna. Maya-maya uli. Ha?
Eh, bakit wala sa wala rin mamingwit dito?
Tilapia.
Kanina. Kanina pa yan nandyan.
Malalaki nga naman. Oh.
Yung mga isda na yun.
Gutom yung mga yan. Alam mo kaya naglalabasan sila? Kasi sanay sila pag may tao, may pagkain. Try natin maya-maya.
Hinahagisan ano?
Oo, pag may dumaang magtitinda ng pandesal, bili tayo, tas bigyan natin.
Ah, ito na yung paano.
Yan na, yung taal. Yan na yung pumutok.
Ayan na yun.
Oh, ayan na yung pumutok. Oh guys, tingnan nyo to. Ito yung pumutok. Di ba ang laki? Nung un- <coughs> Nung unang panahon daw, ito yun. Ayan yung unang pumutok. Kasi yan yung pina, pina tinuturo nun eh, nung kami elementary, tanda ko yan. Tapos ngayon, eto na siya. <coughs> Madami daw kasi butas yan eh.
Ibig sabihin paikot yan.
Ah.
Ano, ne? Tali ang buhok, lakad-lakad.
Lakad-lakad. Tara, hanggang dito sa dulo. Lakad tayo.
Dito ay may nag-ano na, may nagmimit na, may naglambat.
Ang gandang tingnan ng sunrise. Ganda dito magkape. Tambay ka lang. Isip-isip. Eto na ang dalawa. Walang kapagod-pagod. Eto na. Maya-maya tulog tong mga to. Ano? Kaya pa?
Maganda maglakad-lakad dito. Ang dami naglalakad. Nilinis na nila. Dati hindi masyadong maayos to eh. Inayos na oh. Maganda din dito sa gabi. Wow, mali! Akala ko pandesal. Mamimingwit pala si tatay.
Bibili siya ng pangulam.
Pa? Ah. Nasaan po ang pamingwit nyo?
Nakakarami kayo niyan.
Ah, ayun.
Oh, ayun, improvise, oh.
Oo nga. Sige tay, mamingwit. Manonood kami.
Oh, madami kayong makukuha. Ang dami na nag-aantay sa inyo.
Baka may madaming makuha. Ang daming tilapia.
Kala ko nga, oh,
Naputput si tatay. Akala ko pandesal. <laughs> Wow, mali kami. Akala ko pandesal. Mamimingwit lang pala. Yung pala ang kanyang busina. Kakaloka. Akala ko yun, ano, busina pala niya yun. Akala ko pandesal. Buti hindi ko sinabi, fifty pesos nga pong pandesal. <laughs> Dali, dali, tara, sundan natin. Tingnan natin.
ah, manonood tayo ng makakakuha agad si tatay doon.
Manood tayo ng pamimingwit.
Paano ba talaga yan? Ah? Nakaanong sa pareho ng lako.
Alin?
Hmm, abo pa.
Ah, mababaw pa dyan. May, may mga naliligo dyan, pero dun sa kabilang side. Ganda oh, na ano na ang araw, ano. Nasikat na.
Ang galing ng bangka nila eh.
Parang may pumapasok na tubig dyan. Oh, yun oh, yung isda. Isa. Kasama. Yun, dalawa. Daming basura. No.
Yan.
Yung lumot tayo, yung kulay green.
Kaya ang basura dapat binubulsa.
Bakit?
Mababaw pa pala siya, oh. Hanggang bewang lang ni kuya, oh.
Bakit dito?
Malayo na mababaw pa. Pero siguro may part dito na maano, no? Malalim.
Yung buhok nito.
Pangit.
Gawa mo nga yan.
Yan, nakakatusok yan, toy.
Wala, may na, napasok na yung tubig.
Ang haba ng ano, kuya, oh. Saan ba nagmula yan? May tanda, oh.
Doon. Doon. Oo nga ba?
Hintay niya yan. Nung si Papa, oh. Papa.
Yan, mahuli na sa papa mo. Doon ang bahay nun eh.
Nag-away-away na ang mga aso.
Ano yung mga
Nakakarami din po kayo.
Sabi, pag sinusuwerte, nakaka-apat na kilo.
Wow! Not bad! Apat na kilo.
Um,
Ano po ipinapain ninyo?
yung bulate.
Ah, bulate?
Na, yung bulate, yun may pag, ay, nasabi ko, nasabi.
Sumabit po tayo.
Kaya kayo nito.
Hindi na. Lari yung ang gapangin are.
Ay, wag na.
Ayan oh, sumabit oh. Gapangin mo oh. Sumabit yung pamingwit ni tatay.
Ano
Wait lang tay, wait lang.
Tatay.
May cellphone ka ga? Ayun oh, sumabit.
Hmm.
Yan. Yun, yung pabigat ang sumabit pala. O, yung pang ano.
Tama.
Yan.
Taga taga saan?
Tay, nasa ano? Nasa bakod.
Taga saan kaya?
Ha?
Ah, dyan po, Santo Tomas po.
Ah, Santo Tomas.
Opo. Wala ka pong nag-aahon dito ng ano? Ng tilapia pag ganitong oras.
Ay, doon, oh.
Ah, doon.
Yung mga bangkang malalaking iyo. Dito eh, wala.
Ah, dito wala. Nilinis na ano po, tinanggal na yung mga nasa gilid. Buti gumanda na.
Oo. Lahat oh, hanggang doon sa may Bulacan doon, Talisay, oh.
Oh.
Hmm, panin, pinalinis na.
Pinalinis na talaga.
Tatay, tatay. Teka, teka, teka.
Pinalinis yata ni Bulma.
Hawakan mo, hawakan.
Ah.
Hawak.
Tapos yung po tayo nag-aano nung lambat na yun, hanggang anong oras sila doon?
Alam, hindi ko wala, wala.
Ayun yung nag-aano ng lambat. Ayun oh.
Ay, ay, salamat na marami.
Naglatag ng lambat. Ano, natanggal? Natanggal ang sabit?
Hmm, nandun sa may ano, bakod. Ay.
Hmm.
Nakahuli tayo rin ng may
Testingin na nga natin, tay. At nang makita namin.
Ah, tahimik lang.
Hindi pa nakakakita yung mga bata, bata ng ganyan eh. <laughs> Namimingwit.
Pati mo na palalapitin ng tilapia.
Ay, paano po? Pakakainin?
Kakainin mo.
Oo. Dini, dini tay, dini. Diyan ka ga mamimingwit.
Kamuti naman doon.
Ano pong pakain yan?
Pele.
Pwede.
Ah, pellet.
Kami.
Sino napunta sila
Kaya
Bulate.
doon?
tilapia.
Tapos maya-maya, ano?
Sino napunta sila?
Ay, ano, eh, ano yung spider, ano?
Ayun yung nakita ko kanina.
Fish.
Ayun
Ay,
Ano yun?
nga yung sinabi ko.
oo!
Oh.
Yung kala ko nga. Kala ko, kanina.
Anong tawag?
Kala ko plastic.
Tay, anong isda itong mahaba?
Ako kanina, kala ko ah.
Maganda kasusuwi ka daw.
Po?
Kasusuwi. Parang ito ka.
Opo, opo.
Kasusuwi ito.
Opo. Ano po, five. Nandito na kami. At itong aking kapatid ay na mild stroke kaya kailangan paglakad-lakarin. Ayun na. Lalagyan na ng pain ni tatay. Nakakaapat na kilo po kayo.
O, pag-uwi yung maesta,
Wow.
naging sabi binipa, eh, magkano ho ngayon, inaabot ko si
Opo nga. Isang daang mahigit po ang isang kilo.
siyento singkwenta ho ngayon. Eh.
Opo nga.
Ay, mahal ko sa, sa kilo. Maka, mag, mag, mag-uulam mo siyam-siyam.
Apat na piraso. Tatlong piraso. Ko.
Oo, kami, kami siyam mo eh.
<laughs> Siyam po kayo? Ah.
Pwede na!
Ano pangalan niyo mo, tay?
Pilino ho.
Na Tatay Pilino.
Kung isasama ko ang apelyido, Castillo.
Ah. Ilan taon na po kayo?
Ochenta y uno.
Po?
Ochenta y uno.
Wow.
Ilan ilan?
eighty-one?
Oh, bungo naman, kuya. Ay, tatay.
Wow! O, di ba?
Aabot ka ng one hundred plus, tatay. Basta lagi ka lang mag-isda.
Bay, baka hindi, baka hindi ho lang. Gusto ko makadali ng dalawang daan libo eh.
Abot yan, basta lagi kayong mamimingwit.
Ah, pag ganun eh.
Oo nga.
Fish ng fish.
Di ba tayo ano, uh, binibigyan. Ah, ah, pag
eighty-one years old na si tatay.
pag isang daan, isang daan libo. Pag dalawang, ah, baga, ganun.
Ang, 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 ang gusto ko, balihan ko na kalahati, kali na kalahati eh.
Oh. <laughs> Opo nga, para
<laughs>
Di mating matitikman.
para mapakinabangan na agad.
Kung sakaling ako mapapikit sa isang panahon. Oo.
Yes.
May reserva pa si tatay.
Dapat i-push na yun. Ayan na. Ayan na, mamimingwit na si tatay.
Na, tae.
Abangan natin, abangan natin.
Ay, hindi. Ah, oo.
Na-adjust.
Ginagayon, gayon.
Wala ko.
Dapat ganun pala, magdadala ng ano, ng feeds para lumapit.
Oo, para ang tao ay lumapit.
Hinahagisan ng feed?
Oo, nilagyan mo ng tatay.
Ah, oo, magpupuntahan niya.
Kasi pag naubos na yon, yung bulateng ano niya, aakalain niya yun pa rin yung ano, di ba?
Pag gumalaw yung palutang na yan, may, pa, may nakagat na.
Oo.
Tapos may pain panlambat sa tatay.
Double purpose si tatay.
Mm, may lambat pa doon.
Wa- Walang zero pag uwi.
May reserva pa ayan, adjustable.
Na? Oh.
May gumalaw doon sa sulok na yun. Yun, may, na, may natalong din eh.
Hindi, may makani dyan.
Ang daming tilapia. Ayos ka lang.
Pwedeng palagay yung mga dilaw na ipalagay sa aquarium mo ah.
Alin po yung dilaw po?
Oo. Sa aquarium.
Ah. Eto po, itong mga ano na to, yung mga halamang tubig, ano po?
Saan yun sa kaya?
Ayan po. Bata pang tingnan. Yun ang kagandahan pag laging na-e-exercise eh. Ano po?
Bayo, pag na ako sa gayon,
Nahila tayo na, oh. Nahihila na. Yung iyong pain.
wala, wala, wala pang disiplina, wala pa akong nararamdaman sa katawan.
Ah, wala kayo na, wala kayong maintenance po.
Wala.
Wow, ang galing naman. Lagi kayo nagbabike.
Oo.
Yun lang, kagandahan pag laging nakabike.
Kaya ako hindi kapitan ng rayuma.
Opo nga. Eh di kay nag-aano na rin ng kanin. Bawas kanin.
Oo,
Kasi pag itinigil mo ang pag-exercise, eh, yun ang rarayumahin. Ano po?
oo, bubukas pa.
Nagbubukid din kayo?
Hmm?
Hmm. Ano po mga tinatanim nyo?
Mga kaya po, sitaw, patola, kalbasa.
Wow. Sa, may tanim po kayo?
Oo.
Ano pong may, may gulay na kayo? Wala pa?
Nasa, bagong nagiti, bagong nagiti.
Ah, wala pa bunga? Hmm.
Dragonfly.
Wala, wala na tay.
Ba, bagong nagiti.
Kinutib-kutib na, ano?
Nadaya na.
Nadaya na kayo.
Wala, isang kubo lang naman na ba?
Nagagaya na lang ang trabaho ng mami niya, pakakaubusin yung papainan.
<laughs>
Nabubusog na yung mga...
Ala, bubusogin ho.
Walang magpapandesal no.
Wala po nagtitinda pandesal dito?
Ba, wala ho eh.
Oh.
Ayan, tili na oh, yung may nguso oh, ah, galing.
Saan? Ay, oo, kanina pa yan. Dumaan na yan dito kanina.
Ayan.
Anong tawag dyan? Ayan o.
Hindi ko alam eh.
Ang tulis naman ang uso.
Oo.
Akala ko nga ma kanina ahas.
Para siyang flying fish.
Oo.
Magkatabi kasi kala, kala ko.
Parang isda espada.
Ano, anong tawag niya?
Flying fish po. Yung mahaba.
Parang isda, parang isda
Ay, hindi ho yan.
Parang ganun.
espada tayo, ano.
Hindi parang, parang may tukayan.
Opo, parang may tuka.
Ahas ba yun yung kulay green?
Parang may tuka.
Ako yung
Sabi ko sa inyo kanina.
Eh di sa hapon po, ano, madami dito mga nagtatambay.
Sabi ko kulay green.
Oo.
Yung mga tindahan po ba ngayon ay ano, bukas paghapon?
Ayun. Oo. Ayun, may-ari siya ng mga tindahan.
Ah?
Oh!
Oo, busog.
Ayan na.
Yan.
Baka malaglag yan, Larry.
Yan, kaya mo. Kaya mo, yun, yun, yung speedboat, oh, yun, yun. Kita mo? Yun.
O, di ba?
Yun.
Ay, ano?
O, hayaan mo, lagi tayong babalik dito.
Yun.
Okay, kita mo?
Ganda.
Ay, mga maliliit pa.
Yun, kulay black.
Ay, isa pa kami.
Lagay na uli si tatay. Madaya ang tilapia na are. Ayun, merong nalapit na ano, orange.
Dilaw.
Kasi baka mahulog ha.
Opo. Panlagay yan sa lambat, sa ano eh, ano po, fish cage.
Aquarium.
Ah.
Ito,
Ayun, merong isa. Ah, ang purpose lang pala nun, para meron siyang maano.
wala pa rin. Layo. Uhuli yata.
Para meron siyang mahuli.
Dilaw.
Sumasabit. May sumabit na, oh. Ayun, oh, nakuha niya niya. Ay, tinanggal.
Mismo bayan kayo sa Santo Tomas?
Ah, hindi po, barangay po kami.
Ah, barangay.
Opo.
Hindi ba?
Tutusukin mo lang siya.
Hindi ah, ano ka?
Hindi, ipapasok mo yan. Ipapasok para hindi mahila agad.
Ganyan ba pakain?
Oh, double murder ka sa bulati.
Madudurog eh.
Yan, ipasok mo. Yan. Yun. Sige, ano pa yung dulo para hindi siya makalabas. Konti pa. Para hindi makalabas.
Buhay pa eh.
Oo, kailangan buhay para gumagalaw-galaw.
Double kill yan, Jello.
Yan.
Tinuhog na siya, tapos ipapakain pa siya sa isda.
Da.
Double kill.
Sige, pasok mo. Para hindi siya makalabas. Yan. Nalabas ano? Yan, ganyan mo.
Ayan, may nakalabit-labit.
Yan.
Kawawa naman yung bulate. Tama na yan, para nagalaw.
O yan, yan, yan. Akin na, akin na. Para nagalaw.
Nagalaw pa.
Teka, huhugutin niya ng isda.
O yan, akin na.
Hmm.
Dali, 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 dali.
Huwag mo. Hmm. Ilay mo niyo mo kay tata.
Keep silence. Ano yun? Dinadala na yan, tate. Buti may nakain!
Nagalaw kasi. Yung may isdang lumapit, kita ko.
Yun na, yun na.
Ayan yung kulay orange oh.
Yun na nga, yun o.
Nilalapit dun oh.
Nalapit na. Yun na, nalapit na.
Pag gumalaw te.
Yun na, yun na.
Inaamoy.
Lawan mo nga ma.
Ate, eh, si Tatang naman. Tatang, hindi makahuli.
Ayaw nilang kainin.
<laughs> Lalambatin na lang. Te, ayan si Tatang.
Lawan mo nga ma.
Ah, tay, ikaw nga.
Ayun, nagbubulabog pa rin yung lalaki. Binubulabog pa rin yung isda, kaya nagalaw.
Yung mga anak niyo. Sabi naman mo kami punta sa akin mga pamilya ng bahay. Bahay, sabi sa dami, ma, itong bata na ito, may asawa na agad.
<laughs> Ilan taon, bakit ilang taon na po kayo nung nag-asawa?
Taga saan kayo dito? Batangas kayo? Ah, Batangas talaga kayo?
O, kaya.
Ah, ay babae.
Ilang taon na, ilan na taon na kayo tayo nung nag-asawa?
Bahay ako nung mag-asawa eh, sa mga negative trenta na.
Treinta.
Hmm.
Hmm.
Ah. Treinta.
Hindi kaya nakalima pa.
Lima ang anak nyo.
<laughs> Nakalima pa ano.
Ilang taon po ang bunso nyo?
Bahay ako yung bunso eh, twenty-two.
Oh, malalaki na.
Hmm.
May mga asawa na po lahat.
Mga may asawa na lang, asawa na dyan sa dinabunutan na ng tinik.
Mm.
<laughs>
Kaya kayo enjoy-enjoy na lang.
Ah, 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 ang napangasawa niyo taga saan?
eighty-one.
Tiga Kabuyaw.
Ah, malayo din.
Ah.
Malayo. Dumaan sa amin pag-aani, eh, kaya ako na ano eh.
<laughs> Oo, meron na yan.
Wala pa rin. Naikot na eh.
Yun! Yun, yun, yun!
Yun! Ay, ang galing! Yay! Nakaisa na si tatay.
Nakakatuwa.
Lumubog eh.
Oh, hindi pa niya nauubos, oh.
Biglang lubog eh. Hinatak.
Kinagat pa lang.
Hindi, hindi naman nauubos yan.
Oh.
Na biglang lubog eh. Hinatak. Oo.
Oh, di ba?
Yun ang tilapia.
Yan ang tilapia. Nakaisa na si tatay.
Inabot daw alas tres ng hapon na yun.
Hmm.
Nakakaabot na kayo naman.
Nakakaapat na kilo sa isang araw.
Hmm.
Ah, ah, not bad.
Ang galing. Okay na yun.
Mga
Hindi ka nabibili.
Di na bibili.
bakit? Magkano nga naman sa na
Ah, magkano isang kilo?
At dahil dyan, uwi na tayo.
Nakaisa na eh.
Nakaisa na si tatay, uwi na tayo.
hindi na, hindi na mapapalo.
Hmm. Hindi na, <laughs>
Hindi na
Hindi naman.
hindi mapapalo.
mapapalo.
Boy, ah, yung asawa niyo po, nasa bahay.
Oo. Doon sa bahay, nanayo naman ako bagkama.
Hmm, yun, may nagalaw tayo.
Pag lumubog, hinila yun. Yan.
Ayun.
Wala ako pumingwit eh. Bibili ako ng ano.
Hindi
Sino magsasabi? Nandito pala ang kamag-anak namin.
Kahit naman, kahit naman,
<laughs> Si Tatay Pilina. Pilino nga po da. O, Pilino Castillo.
Ah, ah, pili, ah, apelyido na namin Fidelino.
kahit na, kahit naman,
Pilino, Fidelino.
Castillo.
<laughs> Castillo.
Hmm. Ah, maraming Kastilyo sa Baguio.
<laughs> Sige tay, bye-bye. At kami magbubukas pa ng
Ingat po, ingat.
Ingat kayo.
tindahan. Babalik po kami sa isang araw.
Ano maarang humabaan yung buhay tayo pagkam.
Ah, ingat.
Ah, opo. Kayo din. Bye-bye po.
On display lang.
Uwi na kami sa isang araw uli. Kasi kami magbubukas pa ng tindahan.
Nala, ano, um, nan, na ano,
Baka magsimba. Ganda dito paghapon.
ano, sinabi mo ba yung dadalhin mo yung
Ito yata yung portable, portable C R ah.
Kaya may ano, kabayo. Oh. Ayan oh.
Saan?
Hmm.
Yun ang kulay puti.
Ah.
Papayat nga lang oh.
Yung kabayo kulay.
Ayan, payat.
Hindi ito yung puno.
Ganda. Huh?
Ano puno yun, te?
Alin?
Ayan oh.
Saan? Nasa gitna?
Oo.
Indian tree.
Hindi ah. Ayan oh, parang pinya.
Ah, di ba kapinya?
Hindi.
Pag-iisipin pa ako nito kung anong puno. Hindi ko alam.
Oh, ang dami nag-ano oh, tanghali na oh.